Okay, hi everyone. Ito, dito tayo sa Gapan City. Sa ating lugar, bali, naka-receive tayo ng tawag sa kabrad natin, kaibigan, at meron tayong lilingapin, tutulungan na sa palagay natin, hindi sila taga rito. So eto, tumulak nga tayo sa tulay at sabi ng kaibigan natin, meron ditong na-stranded or nasiraan at palagay niya ay pangalawang araw na nila dito. So tingnan natin baka sakali kahit sa maliit na paraan, makakatulong tayo. So ito, ginagawa natin video na to not to brag, para hindi magpasikat or sa pagkita or ano man, tayo gagawa nito para sa pagtulong sa kapwa. Siyempre, yun ang udyok na mabuti, yun ang naituro sa atin sa Biblia, di ba? So ito guys, bali maingay dito, tsaka kasi nasa tabi ng kalsada eh. So iba yung sitwasyon dito, kaya kailangan medyo malakas ang boses mo rito.
Magandang umaga po. Taga saan po ba kayo? Ah, Dingalan po. Eh, kahapon po kayo nakikita ng kaibigan ko dyan. Eh, tinuro lang sa amin. Baka eh kami maitulong kayo sa mga tao na yan.
Sa ganitong sitwasyon guys, medyo mahirap din minsan kasi makikita mo sa mukha nila, hindi common eh, na para bang may tanong sa mukha nila, bakit? Sino yung mga tao na to?
Dito kayo.
Uy, di ba naging amo kita sa palengke?
Ay, oo. Si kapatid ko yun. Si ako ko yun.
Ha?
Eh, tutulungan lang namin sila.
Ah, sige po.
Taga ano kami, dating daan po kami, MCGI. Eh, kayo po, ano po ba naging problema ng sakay nyo? Anong problema? Ah, may mekaniko na po kayo. Saan po kayo papunta? Biyahe po.
Bali makikita mo sa kanila na para bang unusual eh, na ano ba yung pakay namin sa kanila or ano. Tapos ito nga, yung palang tao na to.
Ah, tito po siya ng asawa ko. Eh, hindi naman po namin alam na kamag-anak niya. Nadadaanan lang po namin. Kagabi lang po niya nalaman.
Oo.
Eh.
Kagapahapon pa rin sila dito.
Oo nga po eh.
Kaya na-rescue mo na, okay na. May gagawa na.
Hindi pa naman, eh, ewan ko saan nila dinala yung mga pyesa nila.
Eh, may mekaniko na po kayo.
Ginagawa na yata. Hindi nga nila alam kung magkano gagastos.
Dahil wala naman po kami kakilala rin eh.
Kaya nga po.
Sabi ko nga po, tituan niya nga po kayo, saka hindi pa po kayo kumakain at dadalan po sana namin
Kaya po kami natagalan lalo.
Eh, yun nga, dadalan din namin.
kayo. Ah, kasi dyan lang naman po yung bahay namin eh.
May dala po 6 na gatang na bigas.
Ano mo sila ate?
Ayan po, inuuwi namin.
Ano mo sila?
Kamag-anak ng asawa ko. Kahapon lang namin sila nakita na sila po pala yun.
Hindi rin sila kumontak kay kuya, no?
Hindi nila alam.
Wala po kaming contact.
Ah, hindi alam.
Hindi po namin alam na yung pamangkin.
Nataga dito po siya nakapag-asawa, oo.
Nandito nakatira.
Kasi po, yung kaibigan ko tumawag. Hindi ba eka nadaan ay ban dyan kahapon? Ito nga po. Dalawang araw na eka dyan. Baka eka may maitulong tayo. Eh, kayo po ba kumain na?
Eh mamaya po tanghali, baka ho bumalik kami. Kung aabutan pa namin kayo, eh magdadala raw kami kahit pa paano. Ano po? Eh, sa ano po kami? Sa MCGI, sa dating daan.
So ayun guys, nagpakilala na ako kasi nga parang may tanong sa kanila eh.
Eh, ganun po ba? May gagawa na?
Eh, yung pong kuwan, yung helper po ng driver namin, marunong po siyang magkulik-kulikot. Ewan ko lang po kung magagawa.
Eh, humanap na po ng mekaniko. Baka ho, may maitulong kami. May mekaniko na.
Wala.
Mamaya na lang po pag
Nasa Cabanatuan daw po kaya na. Dinala sa machine shop.
Ah.
Yung axle.
Oo. Ah, dinala, ano?
Nasa Cabanatuan, pinamachine shop.
Dito, mabait na lang mamaya ito.
Oo, anak.
Eh, may pupuntahan ako eh.
Sige, basta kung ano may maano mo sa kanila, diskarte mo na lang, ano.
Kukuha akong gulay eh. Kaya nga po.
Tagagapang ka naman, ano. Daddy.
Sige po kasi yung batas namin, ano.
Ay, yung nyog. Ay, ito, ay, hanap ko ng ano yung nyog.
Bababaan. Yung nyog.
Buyer po, buyer.
Ah, may nyog kayo. Galing ng Dingalan. Magkano naman po?
Eh, dito, mamaya po, baka po gusto niyo pumunta po muna sa bahay namin.
Mamaya na lang, anak.
Opo, dadaanan ko na lang po kayo. Sige po, kasi mag-aaral po kami ng gulay.
Salamat po.
Mag-aaral po.
Bibiyahe ka palang gulay, ano? Buti naalala mo pa ako, no?
Naghaharap po. Oo naman, kuya.
<laughs> Sige.
Ito naman, tsaka dyan lang kayo, di ba?
Ingat kayo, ingat.
Sige, kuya, thank you.
Okay.
Eh, bye.
Okay. Ano yung nyog nyo? Yan po. Eh, buko yan, ah. Magkano nyo binibenta yun?
16.
Alok natin kay Sis Christy. Baka
So ayun nga po, yung nadaan pala ng babae na yon, yun palang asawa niya, nakilala yung nakablock na to, tito niya daw. So sila naman yung babae at saka yung lalaki, taga rito silang lihitimo sa may tulay.
ang dami pala, ano? 16 isa, 60. Ah, 16 pesos. O, say alok ko kayo.
So alaman din silang ma-offer kasi nga ayun, maghahanap buhay din sila, magkahango sila ng gulay.
Pupunta ako doon. Para oh, yan, oh.
Yeah, marami-rami rin po yan, ano?
Meron silang nyog. Ayan, alok na Anthony.
16 pesos ako.
Oo.
Ako pahit na yan.
Huwag sabihin, 20 at 20. <laughs> Ah, kuya. Ah, mamaya baka ano, dadala kami kahit tanghalian, ano?
Salamat.
O, sige, tsaka tubig, ayan. Dadalawin na dala ko. May tubig pa kayo dyan. Ang galon nyo, kakargahan natin.
Ubos na po.
Ano?
Galing din po ng Dingalan niya.
Hindi, yung maliit na yan, aka na, dalawa kakargahan natin. Ito, sali mo na yan sa malaki.
Meron pong bawas na dyan.
Ito po ba, malinis na, malinis na.
Dito na, ayun na lang po. Yung dyan na lang.
Pwede, oh. Hindi po, nanay, ano? Eh,
Ay, wag yan.
wag daw.
Ito na lang po.
Wag daw. Kalikot mo, gaasa ata yan. <laughs> Ay, nasiraan sila. Oh. Galing sila ng Dingalan. Ano po gagawin niyo sa Bulacan?
Babiyahe sana namin to. Naubos na nga yung buko. Buti nabili kahapon yung buko.
Gano'n naman po benta niyo yung buko?
20.
Oo. Eh, sige po, meron kami kaibigan sa palengke. Baka sakali, tatanong ko ngayon, dadaan ako. Ano po? Kami po eh, ano, sa MCGI, sa dating daan.
So ayun na nga guys, yung tuloy ko nga yung kaninang pamangkin niya, hindi naman din sila matulungan ng ano kasi nga may hanap buhay din yung tao, kukuha sila ng gulay, siguro naka-schedule sila. So eto na nga, tayo na ngayon yung mag-aabot sa kanila ng kamay. So ito, kinuha natin yung tubig nila na kahit sa maliit na pamaraan makatulong tayo sa kapwa natin. Kasi mahirap yung sitwasyon na gano'n. Andun ka sa gilid ng kalsada, hindi mo alam kung magagawa ba or tapos may dala-dala ka pa, may nag-iintay sa'yo. Hindi mo pa alam kung hanggang saan yung magagastos mo doon, kung magagawa ba yun or tapos inarkila mo lang, diba? Para bang naka-floating ka doon, hindi mo alam kung hanggang bukas ba tayo dito or yung budget natin na hawak natin. So ito, ay yung usual na necessity, yung pangailangan muna sa maghapong ito at saka sa nakalipas na araw. So ito, kinargahan nga natin tubig nila. At ito, dinala na nga ni Brad Anthony.
Kuya, maraming salamat po.
Nako, ang sasabihin mo lagi, salamat sa Diyos.
Salamat.
Okay, sa Diyos tayo magpapasalamat.
Salamat pala.
<laughs> Okay. Eh, niluluto rin yung kaibigan ko pag ano mamaya, magdadala po kami tanghalian. Ano po, aabutan pa siguro namin kayo, kaya lang, baka mag-aalanganin mga alas 12, ano?
Bali yung point na nilapitan niya ako, tapos inakap niya ako doon sa pagkakataon na yun.
Sige, babalik kami mamaya. Sige po. Tatandaan mo lagi, sasabihin mo, salamat sa Diyos. Okay?
Ito, rewind natin. Ito yun eh.
Kuya, maraming salamat po.
Ayan, dyan sa moment na yan guys, inakap niya ako dyan eh.
Nako.
Iba yung naramdaman ko, medyo nanggilid yung luha ko. At siguro nga sa pag-alis natin kanina, iniisip nila, bakit kaya ganito na lang sa atin yung mga tao na to? So yun. Then after some few hours, eto ready na nga yung niluto ng kaibigan natin. Tapos nagpadala na rin siya ng table, tsaka ng upuan para syempre pagka kumain tayo yung maayos, di ba? So eto, sasabayan natin sila para naman makakwento natin sila ng kaunti at makita natin kung ano talaga yung mga pwede pa nating maiabot sa kanila.
Yang. Asan si ate? Si ate, kumain na kayo.
Makikita mo sa mukha nila talagang nagtataka sila bakit ganito na lang yung ano sa atin ng mga lalaki na to, mga tao na to.
Yan, nagdala kami ng mesa din, oh. Ate, tara, tara si Kuya, kumain na kayo. May dala kami pagkain dun eh.
Alam nyo guys, sa Biblia kasi sabi nga, pag nakakita ka ng pagkakataon na gumawa ng mabuti, gawin mo agad kung nasa kapangyarihan o may kakayanan ka.
Oo. Hindi, kaya na
So ito naman binibideo natin, hindi para magpasikat tayo or ano, para naman maging Ma-ensemble or maging ehemplo sa malay natin makapagturo sa ibang tao, sa ibang lugar, sa mga ganitong sitwasyon.
Tara na po.
Okay guys, tsaka unang-una mukha sila talagang taga malayo at tsaka mahirap yung ganitong sitwasyon kahit tayo ang lumagay sa ganitong kalagayan.
Video ka na video, video.
Okay guys, napapasalamat tayo sa Diyos kasi di ba nauudyokan yung mga kaibigan natin, yung mga kapatid natin, yung mga kasama natin na makagawa ng mga bagay na pwede nating itulong sa kapwa kahit sa maliit na pamamaraan at maibsan yung pangangailangan ng mga kapwa natin.
Doon ako kakain, may
Okay? So sasabay natin sila kumain kasi medyo nahihiya sila eh.
Pati na tayo ron.
Di ba kahit naman siguro tayo yung lumagay sa sitwasyon nila, parang medyo nakakailang pa sa una eh.
Yan na. Kamay naman kayo dyan.
Tapos syempre inaan natin sila na pag-ibig sa kapwa, yun yun. Sa kapatiran, sa kaibigan, sa lahat. Dapat yun lagi ang dala-dala natin.
Salamat sa Diyos. General ano? General?
Nakar.
So ayun, taga General Nakar sila sa Dingalan. Bali apat sila. Tapos bumiyahe sila dito ng inyog tsaka yung mga ibang mga pwede pa nilang maikarga tulad ng buko na galing sa taas. Tapos ibebenta nila, umarkila sila ng sasakyan para kumita ng kahit papaano.
Sa atin.
Kaya inargila niya pa yan.
Opo, ganun nga po yun.
Nako.
Magkano inargila?
Ganun po ang nangyayari po dyan, inaarkila po yan ng 4,000, ganun, 5. Dahil mabait naman po yung may-ari.
Pagbalik na bayad.
Opo, ganun.
Nasira pa ano.
Opo, ang driver po namin is bata pa. Siya nga
May bayad din.
Magkano
Bukod di bayad.
hindi kinukuha po namin doon.
ang driver?
Binabayaran naman po siya ng katulad dito. Babayaran po siya ng dahil walang iba-iba. Pang patawid lang din, 600 lang, gano'n.
Tapos libre pagkain ano.
Opo.
Tapos yun yung biyahe niyo ano.
Opo. Waiting naman po siya kahit anong oras. Ano po ang mangyayari.
Eh, pasasaan ba may awa ang Diyos?
Oo.
Maayos yan, makakaano kayo. Eh pero may balita na kayo doon na kung gawa na.
Wala pa nga po kuya eh.
Eh, basta pag ano, dadaan-daan tayo dyan. Kumain muna kayo.
So ayun na nga, umarkila sila ng FB, tapos namuhunan din sila. Bali kung susumahin, ang kikitain nila dito dapat is 8,000. Tapos ito magagastos pa nila ngayon kasi nasira, eh hindi naman kanila to. Talagang ganun, mahirap talaga ang buhay mga tropa.
Sabi doon sa Biblia,
Sabi nga po, pagka nasa kapangyarihan na yung kamay na gumawa ng mabuti sa kapwa, huwag mo ipagkakait. Kaya yan po, yun nga na.
pagkakataon mo na.
Pagkakataon na, kaya ay, naudyokan po ng Diyos na gumawa ng kabutihan. Ayan po, nagawa namin sa inyo. Ganun. Kaya salamat po sa Diyos.
Salamat sa Diyos.
Ayan, lagi natin sasabihin, salamat po sa Diyos.
Eh, bila natin saging oh. Nakakita yung... <laughs>
Yeah, medyo nakipagkwentuhan tayo sa kanila para makita nila na yung ating pakay talaga dito is yung makapag-abot lang ng kamay sa kanila at wala nang iba pa. Yun lang. At unang-una, taga rito tayo, sila taga malayo.
Kaya yung kasama niyo pag dumating, pakainin niyo rin, ano, tsaka si nanay. O ngayon, paano? Eh, ganun lang. Salamat sa Diyos. Sibat na tayo, tayo may mga gagawin din sa bahay.
Teka lang.
Basta yun ang ano inyo lagi. Tuloy, pipicture ko kayo doon. Oh.
Ito, pinicture natin sila kasi syempre para meron tayong souvenir.
Salamat sa Diyos.
Tapos syempre, lubusin na natin. Bali, nagdala pa kami ng merienda.
Mukhang magiging vlogger kami nito ah.
Eh, malamang, baka na pa tayo sa Dingalan, baka maimbitahan pa tayo sa Dingalan nun.
So ito, nagdala tayo ng tinapay tsaka konting maiinom. Para ano, sigurado magugutom sila dito sa tanghali, sa hapon, at tsaka bago magdilim.
Pagka merienda yan, para pagka ano, yung pamerienda kay mamaya. Pagka mamaya, halimbawa, na kabit yan, tapos eh, kung may pagkakataon na hindi umandar, pwede kayo doon makitulog, kahit dalhin nyo doon yan, sa may garahe niya.
Aba, pwede na po kayo makatulong sa kanya.
Bali, makikita mo talaga sa kanya na yung pagtataka andun pa rin eh. Tsaka makikita mo talagang hirap.
Salamat sa Diyos. Sige po, nanay. Tuloy na kami.
Cellphone niyo po, kay Charles.
So ayun nga, paalam tayo at umaasa na yung sinabi nga niya, gaya ng sinabi niya na baka pabalik na rin yung nagpagawa sa Cabanatuan ng kanilang pyesa at pagbalik ay maikakabit na. So umaasa sila na ganun lang ang magiging sitwasyon ng kanilang pinagawa at maya-maya umaasa sila na
Sa Diyos lang po tayo magpapasalamat dito sa amin.
ilang oras makakaalis na sila. So ito nga, bali bumalik ako ng mga past 6 para i-check sila kung andito pa sila. Lingid sa kaalaman ng mga kabrad natin, ng mga katropa natin, mga kaibigan natin na chinek ko rin kasi siyempre na inabutan natin sila ng kamay, eh, lubusin na natin. So kung sila man eh nakaalis na nga ba or andito pa. So ito hindi ako sigurado kasi nga napaka-traffic ko, grabe. Ito from Cabanatuan to eh, papasok ng Gapan, sa tulay ng Gapan, napaka-traffic mula dun sa crossing. So ito, sabi ko nga sa kasama ko, dito sa tapat nito yun eh. Eh wala na ako nakikitang FB kaya In-expect ko na wala na talaga sila.
Wala na yung truck, ay wala na yung pickup. Ayun, wala na, nakaalis na.
And it turned out na ito, nung nawala na yung traffic, bumalik ako ng mga 8 PM kasi pina-check ko nga kay Brad Anthony.
Ayun, salamat po.
Paki-double check mo bro, baka kung talagang andyan na kasi nasabi ko sa kaibigan natin, kapatid, na wala na sila doon. So ito nga, andito pa pala sila at hindi nga nagagawa pa. So ito guys, apakahirap talaga ng sitwasyon nila. Unang-una, madilim. Tapos hindi pa sila naghahaponan, malamok. Bali meron naman silang pagkain, kaya lang siyempre may mga dumating eh, tapos may rescue sila na tinawagan. So nadagdagan yung bilang nila. Kaya ito yung mga next step na ginawa natin para sa ating mga kaibigan. Okay, ang naging problema naman ngayon dito, naikabit na yung gulong na natanggal, kaya lang may kinain na pyesa yung brake pad. Ayun, sira.
Time check, 9 PM.
Tapos yung brake pad or lining, hindi pwedeng ikabit kasi nakalbo na yung brake hub. So kailangan ipa brake bonding sa machine shop. Kasi yung umiikot, wala nang kumakapit. Yung kinakapitan naman nakalbo na. So kailangan nilang palitan. Eh anong oras na? 9 PM na. Saan pa hahanap ng ganun? Eh wala nang auto supply. So ito yung tricycle na nag-rescue sa kanila from Dingalan to eh.
Sige, kayo po. Samahan na mamaya. Tingnan natin si, ano, i-video ko na yun.
May sumunod na tricycle, yun yung pamangkin nila at saka yung mekaniko.
Kahit pa paano, baka may maiwan kayo dyan, ha.
So nadagdagan na uli sila ngayon ng dalawa at ito nga yung sitwasyon.
O kaya nga.
Ito, ayaw umandar.
Ayan.
At nalobat naman yung battery ng FB.
Dilim.
So ang ginawa namin, tinry namin itulak. Kaya lang guys, pag tinulak mo siya, napakabigat. Yung lining niya, sumasayad na doon sa nagwiwili na brake hub. So, mas malaking problema. So ngayon, naisuggest na lang namin at sabi nga ng kaibigan natin na ikabit na lang yung gulong at hilahin. Tulad nga na offer niya, hilahin na lang doon sa kanilang garahe at doon na sila makitulog at magpalipas ng gabi.
Sasakay na natin. Ay, sakay niya rin eh. Yung mga hindi ano, para sakay natin. Ayan o.
And then the next day, in the morning, pwedeng ipagawa sa mga machine shop dito sa Gapan na lang.
Para mas madali.
So, ayun, ito na nga yung sitwasyon. Dumating na yung natawag na truck ng mga kaibigan natin at para sila ay hilahin at doon na sila magpalipas ng gabi sa kanilang garahe.
Okay, tricycle muna ng mga kahoy. Tuloy natin para hindi na sa tapat po.
Okay guys.
Alright. Ito na kami dun sa ano, sa bahay nung kaibigan para tayo. Oh! Andyan! Doon muna sila matutulog. Sila boss, sa compound para oh, diyan sa Nieves lang. Para ano, ayun. Eh, hindi nila ayaw umandar eh.
Petsay?
Paano ayaw mo na?
Baterya naman niya yun. Loka.
Nanay, makakatulog, makakaligo ka na ron. <laughs> Ayun na, itatali na ito ako. Punta na kayo doon. Sa FB. Kuya, tulungan po natin para tayo makaano-ano na. Sige. Sige, tatali na yan doon. Okay. To the rescue. Ito yung mga tropa. Hilahin natin yung FB nila. Ito, medyo madilim talaga rito. Wala din hope yun. May pagkakataon gumawa kahit maliit na paraan, di ba?
Tulong.
Oo. Siya nakakita eh.
Sarado ka, di mo makupi ha. Kanya din po yan, tara. Dito. Baba.
May sinasabi, pakiramdaman mo raw yung ano, pagka hinihila. Manibela, pakiramdaman mo pagka ano raw. Then, Eri, magmamaneho, ano yung sinasabi?
So eto guys, tingnan natin. Bali na ikabit na itali, tingnan natin ngayon kung kayang gumulong kasi medyo masiip nga yung ano, gulong eh.
Okay. Okay. Diretso mo lang. Okay.
Eto, umandar na.
Go.
Okay. Let's go.
Tandaan lang.
So far, so good. Okay, magpapahinga na sila. Punta na tayo sa ating garahe.
May upuan pa rin eh. Bin, bibigyan na rin eh. Hindi, tinigil mo. Oo, hindi, may upuan dun. May upuan dun. Tapos yung ano lang, tapos ano na muna, bibili.
So, eto na nga guys, bali naka-safety na sila dito. Mas mahirap doon sa highway kung doon sila matutulog sa tabi ng kalsada, di ba? Una-una, delikado. Pangalawa, may kasama pa silang babae. Tapos isa pa, malamok doon. Ayun eh, di ba tayo sa ating mga higaan, gusto natin komportable, di ba? So kahit pa paano, iba yung safety ka. So ayan, naisama natin sila dito sa ito yung inoffer ng ating kaibigan, kapatid, na dito sila magstay at magpalipas ng gabi kasi nga mahirap doon. So eto na. Ayan, konting kwentuhan. At nag-aayos na sila para makaligo naman. Kasi nga halos kakakain lang din nila. Ano oras na sila nakakain? 8:30 na. Mahirap lalo na kung nandun ka sa gilid. So ayun. Ito, magpapahinga na sila. Tapos sa konting kwentuhan lang para naman sila hindi mag-isip kung ano man. Kasi nga, di ba, unusual eh, bihira na siguro sa ibang lugar meron nga din, pero hindi madalas kasi.
Kilala niyo pala eh. Pag ano, libot kami doon.
So, ito na ginawa natin ay yung dito nagliliwanag yung aral ni Kristo sa Biblia na itinuturo sa atin na kung paano nagaganap sa ating pamumuhay yung natututunan natin sa katwiran ng Diyos.
Oo, na gano'n. Natapat na gano'n. Hmm.
Na isasabuhay natin yung natututunan natin sa Biblia at saka ipinag-aaralan natin na mga itinuturo sa atin sa Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus sa MCGI nga. Ito nga yun, sa kapwa, nakapagbibigay tayo ng kahit papaano na sa maliit na pamaraan ay nakakatulong tayo sa maliit na bagay.
Sa udyok ng mabuti. Yun po ang ano, naituturo kasi sa Biblia, turo sa atin, gano'n.
So, nagpapasalamat tayo sa Diyos. Siyempre, sa Diyos ang karangalan at kapurihan.
International.
Kundi naman dahil sa udyok na mabuti, hindi tayo makakagawa ng mabuti, di ba?
Kaanib sa Iglesia ng Diyos. Si nanay.
Diyos ang nagbibigay sa atin ng paraan or pagnanasa na tayo ay makagawa ng mabuti sa kapwa.
Salamat po sa Diyos. Lagi sasabihin, salamat sa Diyos.
So, eto, bali lumipas na ang maghapon, makakain na rin sila dito ng umagahan, tanghalian, at eto, umaandar na ang kanilang sasakyan.
Eh, naman, pumandar na. Maghapon.
So, tinawagan na ako ng kaibigan natin, kapatid, na Sila ay maaari nang umuwi na sila.
Naka magkano tayo yung ginastos nyo?
Dahil nga okay na yung kanilang sasakyan. So pwede na lang i-drop by yung kanilang mga paninda at sila ay makabalik na ng Dingalan. Tapos eto nga, sabi ng ating kaibigan, ito, lagyan natin ng pagkain yung kanilang kaldero tsaka kahit kaunting dilata. Kung sila man ay magkaproblema man uli sa daan or abutin na naman ng gabi, meron silang kahit paanong madudukot o makakain. Kasi nga, una-una, di ba, nagastos nila sa paggawa nila halos 10,000. Tapos, ine-expect lang nila ang maibebenta nila 12 to 14,000. Eh, yung rent pa nila, tapos yung expenses. So, ito, salamat sa Diyos yung binibigay sa atin na pagnanasa makatulong sa kapwa. So, ito, chinecheck na nila lahat bago sila tumakbo para baka mamaya abutan pa sila ng ulan or magkaroon na naman ng aberya. Huwag naman sana ipahintulot. So, ayun, ito. At ito, nag-abot tayo ng kahit papaano, kaunting pangkurudo kasi nga halos wala naman silang matitira sa kanila. Makakaltasan pa sa kanila.
Salamat sa Diyos.
Ready na sila. At sana, loobin ng Diyos, makarating sila ng safe.
Salamat sa Diyos!
Lumiliwanag na sa mundong nanirimlan, ipinapahayag sa Diyos ang karangalan. Kristiyano ako, Kristiyano tayo, pagmamahalan natin ang patunay nito. Ang dating tahanan ng katotohanan, bansang banal at lahi ng mga hinirang, ang bayang masikap sa mabubuting gawa, Diyos ang sandigan, MCGI. May pag-ibig, may pag-asa, pananampalataya gumagawa sa mabuhay o mamatay, kay Jesus tayo'y magtatagumpay. Ng katotohanan, bansang banal at lahi ng mga hinirang, ang Masikap sa mabubuting gawa, Diyos ang sandigan, MCGI. Ang dating daan ng katotohanan, sumasambang tapat sa buhay ng Diyos Ama. Sa isip, sa salita, mabubuting gawa. Kristiyano ako, Kristiyano tayo, Kristiyano tayo, MCGI, Networks Church of God International.